Screen overlay detected pa din ba yung GCash nyo? Ito ang solusyon ng problema nyo. Punta lang kayo sa settings ng phone nyo. At hanapin mo yung app management. Pagkatapos, yung app list. At hanapin mo yung GCash app. Then, pindutin mo yung storage and cache. At pindutin yung clear cache at saka yung clear storage. Pagkatapos niyan, punta kayo sa airplane mode sa screen nyo. Then, airplane mode nyo din siya ng 10 seconds. Then, after, i-restart nyo yung phone nyo. Then, magiging okay na yung apps nyo. Sana po ay nakatulong po ito sa inyo. Thank you for watching!